Maayos naman po itong statement na to. Maayos po itong kaplastikan na ito na si Marcos Junior Kaya wag na po tayong medyo sumama ang loob. Kasi sabi ng mga pulahan, sabi ng mga diehard, nagngangalngal daw ngayon ang mga dilawan at mga kakampink dahil nga dito sa balitang ito na hindi nakasama ang EDSA People Power Revolution Anniversary sa special, sa mga listahan ng special non-working days for the year twenty twenty-four. Hindi na po kasama. Okay. Yung palusot ay Sunday naman daw yon. It falls on a Sunday at bukod doon, syempre, may statement pa rin ito si Marcos Junior na sa tingin ko ay kaplastikan. <laughs> Yun yung kaplastikan. Pero yung it falls on a Sunday, totoo naman talagang Sunday next year ang EDSA People Power Revolution Anniversary. So ayun, wala tayong nakikitang problema doon sa it falls on a Sunday. Pero ang pinakamalaking kalokohan at kaplastikan na itong Malacanang at ni Marcos Junior ay eto. Sabi niya, the Office of the President maintains respect. Yan. For the commemoration of EDSA People Power Revolution. O di sana pagsabihin niyo yung mga uh, kaalyado niyo, yung mga trolls niyo, na igalang kahit papano, igalang ang EDSA People Power Revolution. Dahil ngayon po, etong mga pulangaw na nasa social media ay tawa ng tawa, nagngangal daw ngayon ang mga dilawan at ang mga kakampi nga dito sa balitang ito. Hindi po, kayo po ang kawawa. Kasi sabi nung iba, kawawa daw yung mga dilawan dahil nga hindi na isama sa listahan ng special non-working days. Sabi naman ng iba, posibleng ito ay panimula para tuluyan na ngang burahin. Kaya lang kasi, malabo naman yan. Mahirap namang burahin yung kasaysayang yan dahil yan po ay tumatak. Sabihin na natin, hindi tumatak sa kaisipan ng maraming kababayan natin na nauto. Pero tumatak po ang EDSA People Power Revolution at hinangaan tayo sa buong mundo. Okay, hindi po yan mabubura. Anong sabi? However, it was not included in the list of special non-working days for the year twenty twenty-four because February twenty-five falls on a Sunday. Yan po ang statement. Pero yun nga, yung maintains respect, yun po ang kaplastikan at nakakatawa. Yun. Okay. Grabe ang mga pulahan ngayon, ha. Grabe yung mga nasa social media na diehard at pulangaw na kuno nga ay nagngangangalngal, nag-iiyakan, kawawa naman daw. Uulitin ko ha, ang mga kawawa po ay kayo na mga pulahan, kayo na mga uh, diehard, dahil kayo po ang mga oto-oto. Kayo po ang nagpapagamit, kayo po ang mga nagmamaang-maangan. Ibig sabihin, niloloko niyo ang mga sarili niyo. Okay?